Uy, mga kaibigan, mahilig ba kayo sa history? Samahan ninyo ako sa pagtuklas ng mga mahalagang pangyayari sa kasaysayan ng Islam. Tara, simulan na natin. Nagsimula ang Islam noong ikapitong siglo sa Mecca, Saudi Arabia, kasama si Propeta Muhammad. Nakatanggap siya ng mga mensahe mula kay Allah na tinipon para maging Quran. Pagdating ng taong sixteen thirty-two A D, lumaganap na ang Islam sa buong Arabian Peninsula. Pinalawak naman ng Umayyad at Abbasid Caliphates ang imperyos at kasama nito ang pag-unlad ng agham, kultura at kalakalan. Noong ikawalong siglo, nakarating na ang Islam sa Spain at India. Ang ginintuang panahon ng Islam mula ikawalo hanggang ikalabing apat na siglo ay panahon ng mga pagsulong sa medisina, matematika at panitikan. Malaki ang naging ambag ng mga iskolar tulad nina Avicenna at Al-Khwarizmi. Noong fourteen fifty-three, nasakop ng Ottoman Empire ang Constantinople, isang mahalagang pangyayari sa kasaysayan. Patuloy na lumaganap ang Islam at nakaimpluwensya sa iba't ibang kultura sa buong mundo. Ngayon, ang Islam ay isa sa mga pinakamalaking relihiyon sa mundo na may mahigit isang bilyong tagasunod. Ang mayaman nitong kasaysayan ay patuloy na humuhubog sa ating mundo. Salamat sa panonood.